Narito po muli si NURSEDodong at nagsasabing magandang araw po sa inyong lahat. Nakatanggap po tayo ng ating tatalakayin. Ito po yung pananakit ng tiyan. Ang pananakit ng tiyan ay isang karaniwang sintomas na maaaring dulot ng iba't ibang kondisyon. Para matulungan kita ng mas maayos, importante lamang pong ibigay sa akin ang buong detalye. Pero ito muna ang mga posibleng sanhi. Mga karaniwang dahilan ng pananakit ng tiyan ay ang una, problema sa pagkatunaw ng ating kinain. Susunod ay ang dyspepsia. Yan po ay tinatawag nating indigestion. Kabag, ito po yung gas or bloating. GERD, ito po yung acid reflux. Pangalawa po ay kung mayroon tayong infection sa stomach o magkaroon tayo ng viral gastroenteritis sa stomach flu. Bacterial infection gaya ng E. coli o salmonella. Pangatlo po ay ang pagkain. Ito po yung food poisoning, food intolerance, halimbawa meron kang lactose intolerance. Pang-apat po ay ang panrigla sa mga babae. Meron kang dysmenorrhea o ito yung menstrual cramps, meron kang ovarian cyst. Panglima po ay mas seryosong kondisyon. Ito po yung appendicitis, kirot sa kanang ibabang bahagi ng tiyan, gallstones, bato sa apdo, ulcer, kidney stones, at pancreatitis. Ito po yung mga tanong para madiagnose tayo kung gusto mong malaman kung ano ang posibleng sanhi ng pananakit ng tiyan. Ay pakisagot lang ang ilan sa mga tanong na ito gaya ng saang eksakto masakit, sa gitna ba, sa kanan, sa kaliwa, sa itaas o ibaba ng tiyan. At anong klaseng sakit? Ito ba'y kirot, tusok, hapdi o pulikat? At gaano katagal na itong sumasakit? May iba ka bang nararamdaman gaya ng pagsusuka, lagnat, pagtatae o constipation? O may kinain ka bang kakaiba o panis? O ikaw ba ay may regla ngayon o malapit na kung ito ay babae? At meron ka bang medical history gaya ng ulcer, GERD, gallstones at iba pa? Ito po ang mga home remedies para sa mild cases lang po. Warm compress po sa tiyan, pag-inom ng salabat o tsaa, yung pong ginger or peppermint. Iwas po tayo sa maasim, mamantika at maanghang na pagkain. At uminom po tayo ng maraming tubig. At bumili rin po tayo ng over-the-counter na gamot gaya ng antacid o simethicone pangkabag.
O kung hindi, magpatingin agad tayo sa doktor kung matindi o bigla ang pananakit. Kung tayo ay may lagnat at nagsusuka. O kung may dugo sa dumi o kung may dugo sa suka. O kaya'y matagal nang masakit higit 2 o 3 araw. O kaya'y hirap tayong umihi o may dugo sa ihi. Kung gusto mong malaman ang posibleng dahilan sa iyong kaso, sabihin mo lang ang eksaktong sintomas mo at tutulungan kitang mag-assess. Mas maganda po kung tayo ay may kaalaman. Kung may gusto po kayong pag-usapan, comment, like, follow lang po at i-share po natin ito. At pakitangkilikin na rin po natin ang aking YouTube channel at TikTok account, NURSEDodong. Muli, ito po si NURSEDodong at nagsasabing magandang araw po at maraming salamat po sa suporta.